Isang araw mula sa aking nursing diary, bilang nurse, mahal ko ang aking trabaho, may mga pasyente na sinusubok ang aking pasensya. Kilalanin ang pasyente na naniniwalang nasa isang top-notch na bistro sila kaysa sa ospital. Pagkakita sa tray ng pagkain, agad nilang naramdaman ang pagkadismaya. Ito na ba ang kaya nilang gawin? Tatanungin na parang umaasa ng room service mula sa luxury resort. Tinitingnan ng masama ang jello, ang mashed potatoes ay parang proyekto sa sining ng elementarya, at ang kape. Mas masarap pa ang natikman nila mula sa isang gasolinahan. Sa isang buntong hininga, kinikritiko nila ang bawat kagat na parang nasa cooking competition, matabang ang gulay, overdone ang manok, at ang tinapay ay... Hindi ako sigurado kung tinapay yan, sabi nila habang tinutusok ito, pero hindi lang ito tungkol sa lasa. Tungkol ito sa presentasyon, temperatura, at kakulangan ng finesse. Hindi lang sila kumakain, nasa misyon sila para sa perfection, isang paghahanap na tila lumalakas sa bawat pagkain, magmumungkahi pa sila ng simpleng solusyon, na parang ang dietary restrictions ng ospital ay mga gabay lang. Pagkatapos ng shift, nagdisenyo ka ng food truck menu sa isip o nag-isip ng paraan para magpuslit ng burger na makasatisfy sa kanilang panlasa. Isang kritisismo at baka tawagan mo na ang head chef, kung talagang may isa ang mga ospital.